Good day mga boss, this is Boss Jay and another day, another butingting na naman tayo. <clears throat> Meron tayo nabili rito isang floodlight na 60 watts. 60 watts siya. Bali, ang madali lang ang ano nito, ang function. Kasi nakalagay na rito, battery, negative, P negative, P positive, B battery positive. Kaya itong dalawa, <clears throat> bali, ganito yan. Mas mabilis. Bali, ang ginamit ko, meron ako dito dalawang 3.2 LiPo 4 na may kasama ng BMS bawat isa. Ang ginawa ko, pinararel ko yan. Magkasama yung positive, magkasama yung negative. Tapos ito, may tigisa na siyang BMS. Tapos pinararel ko siya. Tapos nakakonekta na yung battery niya positive dito sa positive ng battery. Tapos battery negative. Tapos itong P negative tsaka P positive, dito naman siya nakalagay sa charger. Ang ginamit kong charger ay DC jack. Tapos, ang charger niya sa solar ay ganito. Yan. Sasaksak mo dyan. Nakakonekto sa solar panel, positive, negative. Tapos yan ay sasaksak mo dyan. Tapos, nakalagay ang ganyan. <clears throat> Napakadali lang. Kahit bata kaya to. Basta mahilig sa pagkukutingting, no? Ganyan lang siya. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lock. Tapos, kabilang lock. Ayan. Tapos, sa isa. Ito. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng bracket ng holder para nakapix siya sa dingding. Sa kisame. Sa kisame ko kasi siya ilalagay. Ayan. Ganito. Kabila. Ayan. Tapos nakaganon siya dyan. Ayan. Yan ang magiging setup niyan. Ayan. Para paglalagay ko sa ceiling, nakaganon siya. Testingin natin. Ito ay pa-remote. Ito. Pa-remote siya. Bali, ganito remote niya. On. Ayan. On. 3 hours. 4 hours. Ayan, oh, yun yung mga function niya. Tapos, pwede rin siyang low.
Low yung ilaw, high yung ilaw. Yan. Hindi ko lang sure kung ilang oras ito kasi bawat isang battery na kinabit ko ay 6,000 milliampere. Di bali dalawa yon parallel, magiging 12,000 milliampere. Yan. Tapos ididikit siya sa ceiling na ganyan. Libre na ang aming kuryente. Tapos yung solar panel nasa labas. Ayan. Automatic siya. Naka-charge siyang ganan. Ay gabi na ngayon. Kaya hindi na siya nagpapangsyon. Pagkadating ng umaga, mamamatay na si ilaw. Mag-charge na siya si unit. Tapos ito, may battery indicator siya. Oh. Pag narito, asa ba ilaw? Ito. Ito natin. Ayan. Hindi kita. Ayan. Red. Ayan, red. 1, 2, 3, 4. Tapos ito, nagbiblink to kulay blue or green. Ibig sabihin, charging. Yun lang. Maraming salamat and see you in my next vlog. Alright.